Dito tayo mga idol sa Regina Rica. Ayan. Ayun guys, yung Regina Rica. Ayan.
Tayo ulit dun eh. Daming tao dun.
Ayan. Saglit muna kami sa simbahan. Kasi katapos lang namin kumain. Pauwi na sila. Pwede siguro doon dumaan. Kabila.
Oo, pwede.
Doon tayo, tabi tayo doon. Ay, hindi, dito na. Para makaikot tayo. Ito na mga lods si Mama Mary. Ayan. Yung iba na ano sa simbahan. Ayan. Pagkaraming tao ngayon mga idol. Sarap siguro kung may bahay ka rito, no? <laughs> Paglabas mo Mama Mary na. Eh, solar din. Solar siguro gamit yung ilaw ng rosary. Puro <laughs> step, oh. Iba pangalan. Siguro yung mga gumawa nito. Pagkaganda ng gumawa nito. Pagkagaling ng gumawa. May rosary pa yung ilaw. So, very many. Very many tao. Tabi na tayo, eh. Wala pa naman sakyan.
Bakit?
Tao. Dami tinda, may healing oil pa, oh. <laughs> May tao dito sa simbahan mga idol.